Ngayong araw, akala ko talaga ay masisira na itong lutuan namin ng fried noodles, pero ito, pagkatapos nga ng malakas na ulan ay grabe nga ang kalawang. Bago nyo nga saksihan ang pagluluto ko ng fried noodles, eto at lilinisan muna ng Daddy Jason itong aming lutuan. Itong kitchen cleaner nga ang ginagamit ko at subok ko na talaga itong, mga mare, dahil nakakatanggal talaga ng dumi, lalo na nga itong mga kalawang sa lutuan. May amoy nga rin ito pero hindi naman ganun katapang, pero ang nagustuhan ko nga dito ay maganda nga ito ipanglinis. Sa kahit anong lutuan, ito nga ang ginagamit ko at panglinis nga rin sa kusina. Sa paglilinis naman, ang Daddy Jason nga ang nakatoka, kako ay bahala ka na nga dyan dahil mamaya nga ako naman ang magtitinda. Char. Sobrang satisfying talaga kapag ka nililinis nga itong lutuan, kaya ito nakaabang nga ako kay Daddy Jason. Char. Hindi na kami gumagamit ng ibang panlinis dahil ito lamang ay okay na. Bali, dalawang linis nga ang gagawin ng Daddy Jason para perfect yung pagkakalinis niya. Char. Mga bandang hapon kami nagsisimula dito at araw-araw nga na nagtitinda kami, aba eh syempre kailangan malinis ang lutuan. May takip naman itong lutuan namin, kaso sa sobrang lakas nga ng ulan, ayan, nabasa nga ito. Hindi ko talaga matatanggap kapag ito ay nasira dahil hindi rin biro ang presyo nito. Nabili nga lang namin ito sa marketplace, siguro ay nagkakahalagang 6 to 8 kyaw. Bali, nag-invest talaga kami sa ganitong lutuan at ang tawag nga dito ay electric griddle. Maganda ito gamitin at sobrang sulit naman sa presyo dahil kahit saan nga kayo magpunta at kahit saan nga kayo magtinda ay madadala nyo nga ito. Habang naglilinis, syempre nakasalang na nga itong ating mga steam siopao. Pagkatapos nga ito linisan ay huwag natin kalimutan na lagyan nga ito ng mantika habang mainit pa. Dahil sa ginagamit namin na panglinis, hindi na nga kailangan na naka-on ito para nga mas matanggal yung mga dumi. Ito yung una kong hinahanda, itong egg noodles, at meron na nga rin ako ditong toge. Sa toge, mga mare, mas maganda gamitin itong maliliit na toge kaysa nga sa malalaki. Ito pa rin yung mga toppings namin, Japanese siomai at pork siomai, at meron nga rin kami ditong big siomai. Mabenta rin sa amin ang mini siopao pero hindi pa nga kami nagkakaroon ng big siopao. Meron na agad tayong pa-order kaya nagsalang na nga rin ako ng patty at dalawang burger nga ang pa-order natin ngayon at dalawang fried noodles. Bali may timba nga ito bawat noodles at toge. Pero syempre hindi namin ito tinipid at ipapakita ko nga sa inyo kung gaano nga karami ang laman per cup. Yung langaw ngayon, hindi pa rin nila ako iniiwan dito pero at least kahit papaano ay kokonti na lamang sila. Habang nagluluto ako dito, ang Daddy Jason nga ay gumagawa na ng drinks dahil may mga pa-order din tayo na drinks ngayon. Nakakaloka lang dahil halos araw-araw nga ay umuulan kaya ito bihira na lang kami makapagtinda dahil dito nga kami sa labas nagluluto. Ang hirap pa mag-deliver dahil ang lakas nga ng ulan tapos ang sarap matulog. Char. Sa mga nagtatanong kung anong ginagamit namin na noodles, ang tawag po dito ay egg noodles tapos naglalagay lang kami ng toge. Sa burger naman namin ay sobrang sulit dahil itong patty pa lang ay sobrang kapal na. Ito nga, mga mare, at hindi talaga namin tinipid dahil sa isang cup nga ay halos mapuno na ang laman. Noon pa man, marami na talaga ang serving namin ng fried noodles kaya sobrang sulit sa murang halaga. Natapos na ang Daddy Jason sa paggawa ng drinks kaya siya naman daw ang gagawa nitong burger niya. Sa sauce naman, madalas ay lahat nga ay pinapalagay nila gaya nga nitong teriyaki sauce, peanut sauce at Oyster sauce. Sa toppings, the best talaga ang egg, tapos papartneran mo pa ng Japanese siomai. Ito yung toppings nila na madalas nga ay nag-extra egg sila. Regular size lang ito, mga mare, paano na kapag large size ay nako, marami talaga kayong makakain. Yung isang toppings ito ay pork siomai, tapos si customer ay nag-add pa nga ng isang order ng big siomai. Sa isang order nga nitong malaking siomai ay limang piraso na nga ang laman. Bali dalawa yung umorder ngayon, isang order nga nitong mga fried noodles, saka isang order nitong dalawang burger. Nako mga mare, kung matitikman nyo nga ito, panigurado ako na uulit kayo sa pagbili nitong burger dahil panigurado nga ako na masasarapan din kayo. Sobrang sulit nito sa presyo at kumpleto pa ang gulay. Char. Ang Daddy Jason ang gumagawa ng patty at itong cheese sauce, aba ay siya rin ang gumagawa. Kapag ka ganito, ayaw nga ng Daddy Jason na bumili ng gawa na, kaya mas gusto niya na siya ang gagawa ng mga sauce. Alam ko, mga mare, na sa susunod ay matitikman nyo nga itong aming burger.